Teresa, mga kapatid, idineklara ng University of the Philippines ang araw na ito bilang Day of Mourning para sa pumanaw na estudyante nito na si Kristel Tejada. Pero kasabay ng pagluluksa ang kaliwa't kanang kilos protesta.
Dumepensa naman ang pamunuan ng UP pero umamin ang presidente nito na may mga kailangang baguhin sa sistema.
Sinakluban ng itim na tela ang oblation statue at kaliwa't kanan ang mga itim na laso. Ito ang araw ng pagluluksa ng UP Manila para sa estudyante nitong si Kristel Tejada. Natagpuang patay si Tejada sa kanilang bahay matapos umanong mapilitang mag-leave of absence dahil hindi nakabayad ng matrikula.
Gawan po ng paraan na ang no late payment policy na ito ay hindi maging restricting.
Nagkaroon din ng misa para kay Kristel. Dito, ipinanawagan ang pagbibitiw ni UP Chancellor Manuel Agulto at Vice Chancellor Josephine De Luna.
That justice be served for Kristel Tejada.
Napaluha sa gitna ng misa ang tatay ni Kristel. Laking pasalamat niya nang isauli sa kanila ang ID ng anak na patunay daw ng pagiging scholar ng bayan.
Siguro ngayon masaya na siya. Nakuha niya na yung ID niya sa UP.
Sa UP Diliman, nagkaroon ng kilos protesta. Nakisimpatya rin ang mga estudyante ng Polytechnic University of the Philippines. Ibinalibag nila ang mga silya at sinunog pa ito. Pero sa isang press conference, dumipensa ang pamunuan ng UP. Paliwanag ni UP Manila Chancellor Dr. Manuel Agulto, nagkaroon ng higit 6,000 utang si Kristel noong first sem. Disyembre na ito nabayaran. Para sa second sem, hindi na raw nakabayad ng kahit magkano si Kristel para sa 10,000 tuition. Nakasaad sa University Code na di na pwedeng pumasok ang isang estudyante kung di niya maayos ang kanyang tuition isang linggo matapos magbukas ang klase. Nasa patakaran din ang no late payment policy para raw pantay-pantay ang mga estudyante. Mula sa bracket D na may 300 pesos per unit na matrikula, umapela raw si Kristel para malipat sa bracket E2 sa second sem para wala siyang babayarang tuition. Pero hindi raw niya naisumite ang mga kailangang dokumento.
A UP student is scrambling for tuition fees. There are hundreds of scholars ng bayan who have undergone through these policies. <clears throat> Let me reiterate, these are mere guidelines that are meant to keep order, uniformity, and equality among all UP students.
Aminado si UP President Alfredo Pascual na may mga mali sa pagpapatupad nila ng Socialized Tuition and Financial Assistance Program o STFAP.
Kaya nga meron tayong reform program ngayon, ano? Dahil nga sa pag-aaral natin, kailangan lang talagang baguhin yung sistema.
May mga nakahain na raw na panukala para mabago ang STFAP. Kabilang dito ang mas simpleng application form, pagbase di lamang sa kita kundi sa gastos din ng pamilya at pagtaas sa natatanggap na allowance ng mga nasa bracket E. Maricel Halili, News 5.
Humingi naman ng tawad ang ama ni Kristel Tejada sa mga pagkukulang daw niya sa anak. Muli ring inalala ng mga kaanak at guro ni Kristel ang mga magandang katangian ng dalaga.
Ang mga medalyang ito ang bunga raw ng pagpupursige sa pag-aaral ng 16 anyos na si Kristel Tejada. Salutatorian si Kristel noong elementarya hanggang mag-high school honor student ang dalaga. Kaya ganun na lang ang panghihinayang ng kanyang ama. Natagpuang patay si Kristel noong Biyernes matapos umanong mamroblema sa matrikula.
Wala na yung anak eh. Hindi na natin maibabalik eh. Reminder lang si Kristel na may mga pagkukulang sa isang institusyon na kailangang ayusin.
300 pesos ang kinikita ni Mang Christian bilang taxi driver. Umaasa siyang makakatulong sa kanya si Kristel na kumuha ng kursong behavioral science. Pero hindi na matutupad ang pangarap nitong maging doktor.
Nagsasorry din ako sa iyo, anak, dahil hindi ko nagawa na ibigay sa iyo financially lahat ng mga pangangailangan mo.
Kwento naman ng mga guro ni Kristel, tahimik at matalinong estudyante ang dalaga. Hindi rin daw ito nakakalimot sa pagbibigay ng regalo tuwing may okasyon. Gaya ng bookmark na ito, na bigay ni Kristel kay Teacher Bernadette.
I only wish her peace, di ba, sa nangyari. And then, sana may mga tao pa rin lalaban para sa ganong sistema.
Pero bukod sa mabait na estudyante, malambing na apo rin si Kristel.
Sana'y nag-isip ka ng 10, hindi lang 5, kundi 10, 10. Saka sinabihan mo si mama na kailangan kailangan ng pera. Handa naman kami tumulong eh, kahit na mamalimos.
Sa huli, inalala ni Lola Pilar ang apo sa pamamagitan ng isang kanta.
Naalala ang may ang tao'y marupok, kay daling lumimot. Sa Diyos na ang lahat, siyang nagdulot.
Gerard Garcia, News 5.